Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha.
Ada yang masuk WC loh. Tenan ah.
Moço! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus!
Nakakatakot at kakilakilabot ang nakita ng mga ghost hunter na ito sa isang madilim na kabundukan. Ang kanilang nakita na nilalang ay pinaniniwalaan na isa itong aswang at makikita natin na ang mga mata nito ay namumula at nanlilisik ang mga mata.
Ömer hakikaten bayağı oldu ya.
Oo abi. Eşref abi, Eşref abi, Eşref abi.
Ha.
Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Büyük ışığı bana ver. Büyük ışığı bana ver.
Abi.
Kaçırma, dur, kaçırma, yavaş. Dur, bekle.
Az yaklaşacağım abi. Abi şuna bak.
Onur'un dediği gibi. Sims.
Ngunit ang mga ghost hunter na ito ay tila hindi tinatabla ng takot. Imbis na tumakbo at lumayo sa lugar na ito, ay patuloy nila itong kinunan ng kamera habang ang nilalang na ito parang handang sumugod upang lapain sila. Panoorin ang mga mangyayari sa video na ito na biglang umatake ang aswang na ito sa lalaking kumukuha ng video.
Gel gel gel.
Gel. Bak abi bak.
Abi geliyor Eşref abi.
Abi şuna bak.
Oh, yayılmış bu. Ne kadar da küçülmüş lan bu.
Oo abi. Zemşur.
Yapıyor.
Bilmez mi abi? İstihbaratçı.
Bu bizi sıkıştırmaya başladı ha.
Zemşur. Abi bak.
Bismillah.
Bak her zamanki gibi yapıyorlar bak.
Ya.
Bak görüyor musun abi?
İstedikleri olmayınca
Kızıyor.
La ilahe illallah. Aa, simsiyah oldu.
Niye?
Ömer abi.
Karena kita bakalan sejauh ini nggak ada apa-apa ya. Allahu Akbar.
Takot na takot naman ang lalaking ito dahil sa kanyang nakita na isang multo na biglang lumitaw sa kanyang harapan. Ang pangyayaring ito ay hindi niya inaasahan na magpapakita at biglang lilitaw ito sa kanyang harapan. Kaya naman sa sobrang takot niya ay napasigaw at napadasal na lamang ito upang sa ganon ay mawala ang takot niya.
Saya nggak tahu tadi terekam jelas apa enggak ya. Jelas banget tadi.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Apa itu?
Habang kinukunan niya ng kamera ang bahay na abandonado na ito ay may bigla siyang nakita na tila isang tao na nakakulay puti. Kaya naman sinundan niya ito at hanggang sa loob ng bahay na ito, at ito ang kanyang natuklasan. Nakakatakot at kakilakilabot na mga multo ang nakatira dito.
Assalamualaikum. Ada yang masuk WC, guys. Ada yang masuk WC loh. Tenang ah.
Makikita natin dito na may paa na duguan at biglang paglitaw ng nakakatakot na mukha sa kanyang harapan. Dahil sa sobrang takot ay napasigaw ito ng malakas kasabay sa karipas ng pagtakbo papalayo sa lugar na ito. Ang lugar na ito pinaniniwalaan na mayroong taong tinapos ang buhay gamit lamang ang tali. Kaya naman lagi itong nagpaparamdam tuwing gabi.
Dalam tadi. Coba kita intip lagi, guys. <laughs> Nggak jadi tak intip lagi aku. Wes rupane cocok ya Allah, ya Allah. Saya ragu-ragu, guys, sumpah.
Ang lugar naman na ito ay pinaniniwalaan sa tuwing gabi ay mayroong nagpapakita at nagpaparamdam na mga multo at aswang. Kaya naman ang ghost hunter na ito ay binaybay ang madilim na daanan at masukal upang mapatunayan kung totoo nga ba ang haka-haka at kwento ng bayan na ito.
Ini seriusan, gue nggak bohong, suara perempuan anak-anak nangis loh. Aku takutnya hantu Sima sih ada di sekitar sini. Aduh, horor banget di jalan. Astagfirullahaladzim, goblok, goblok. Itu apaan ya? Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullah,
At nang makarating niya ito sa lugar na pinaniniwalaan kung saan nagpapakita ang multo, ay dito niya napatunayan na totoo ang kwento-kwento. Nang makita niya nga ito, ay takot na takot siya at kasabay sa pagpabilis ng takbo ng kanyang motor papalayo sa lugar na ito dahil hindi niya na rin alam kung ano ang kanyang gagawin dahil sa nakita niyang nakakatakot na itsura.
astagfirullahaladzim, goblok, goblok. Itu apaan ya? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim.
Nakakatakot naman ang kanilang naranasan sa basement ng building na ito. Makikita sa video na ito ay walang katao-tao bukod sa kanila. Kapansin-pansin rin sa video na ito na parang nakakaramdam na ito ng takot na para bang may isang nilalang na nakapaligid at nakamasid sa kanila.
Ya Allah. Ya Allah. Eh, biasa stop.
Sabarlah, mana itu motor tiba-tiba stall.
Ya Allah. Pi jalan, pi jalan.
Kasabay sa pagpakita ng multo sa kanila ay kasabay rin na namatay ang makina ng kanilang sasakyan at bigla itong lumitaw sa harapan nila ang nakakatakot na mukha ng multo. Kaya naman napasigaw na lamang ito sa takot dahil sa multo na mukhang bungo.
Asal? Apa jadi?
Pi.
Dah.
Sa madilim na kahuyan na ito sa kabundukan ay hindi nila inaasahan na makakakita at makukuhaan ng video ang aswang na ito, sugatan at duguan. Makikita natin na halos di na ito makalakad dahil sa mga sugat na iniinda nito.
Moço! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Moço! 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 Moço!
Nang nilapitan nga nila ito ay malaking pagtataka nila na bigla itong nagbago. Nagbago ang kanyang anyo, nakakatakot. Sa sobrang takot ng mga lalaking ito, napasigaw at napatakbo na lang papalayo sa lugar na ito. Kuha naman ang video na ito ng mga ghost hunter sa kabundukan habang pinapaandar ang laruan na may kamera ay ito ang kanilang nakunan. Nagulat sila sa kanilang nakunan. Tila kakaiba ito. Hindi ito karaniwang tao.
Coyote. There's like something in the trees. Right there, you see it? It's right there, it's right there.
I literally don't see it.
It's like moving. It's right in front of you, right there.
Oh,
It's moving, right?
what is that? I'm sorry.
Wait, it doesn't look like a coyote.
What is that?
What the heck is that? Yo, what is that? That looks so weird. Try to see if you can go up to it. Bro, what is that? That is so weird. What is that, bro? That is not a coyote. Definitely not a bear. You see it, right?
Definitely see it.
Bro, that's so weird.
It's white.
Look how it's moving.
One sec, I gotta try to like...
It looks like it's scavenging.
I'm trying to get closer to it, but yo, this is the biggest L in the world, bro. I'm gonna break my drone.
Yeah, okay. Try not to break it. But you saw that, right? It was like, I don't see it.
Where'd it go? Is it still there? There it is. Oh, shit.
Oh, what is that?
Oh my god.
What is that?
Makikita dito na tila abala ito sa kanyang ginagawa. Pansinin nyo na tila kakaiba ito na para bang isa itong aswang o alien. Kayo ang tatanungin ko, ano sa palagay nyo ito? Tao nga ba ito o isang maligno? Isa ito sa nagpapatunay na hindi lang tao ang ginawa ng Diyos sa mundong ito dahil merong mas malakas at makapangyarihan kaysa sa mga tao.
Bro, what is that?
Yeah, I don't think I can go any closer than that, man.
You don't want to risk it. Don't crash.
Oh, should I go through the bridge?
Yeah, I think it stops. I think it stops. No?
Is it standing?
I don't know what it's doing.
I don't think it's us.
Bro, it's moving so weird.
I wish there was audio on this drone, man.
So we can hear, yeah.
Okay, wait. What should we do? What should we do?
I don't know.
Want to go try to find it?
Yeah, because bro, I can't tell what that thing is. Do you know how to retrace your way back?
Okay, wait one sec. I gotta check.
Kuha naman ng drone camera ang lugar na ito. Makikita dito na may mga kubo o bahay ng mga katutubo sa lugar na ito. Makikita natin dito na payak ang pamumuhay nila. Ngunit merong isang agaw pansin sa lugar na ito na ikakatakot mo pag ikaw ay mapunta dito sa lugar na ito. Makikita natin sa malapitan ang mga nasabing tao na nakatira dito na tila iba ito sa pangkaraniwang tao. Medyo kakaiba ang itsura nila na magpapatayo ng balahibo mo at ikakatakot mo. Ang video naman na ito ang magpapatayo ng balahibo mo dahil masasaksihan mo ang nilalang na dapat hindi natin makita dahil tiyak na maiihi ka sa takot. Habang tulog naman ang mag-iinang ito na para bang pinaglalaruan ang babaeng ito na para bang may isang nilalang na hindi nakikita na gustong tikman ang ginang na ito. Panoorin ang bidyong ito.
Pansinin maigi ang video na ito kung totoo nga ba ito na mayroong maligno na gustong tikman ang ginang na ito. Makikita natin dito na para bang may humihila sa short ng ginang na halos mahubaran na at tila binabayo ito ng hindi nakikitang maligno. Kayo ang tatanungin ko kung totoo nga ba ito o gawa-gawa lang, dahil makikita natin dito na parang may isa itong tali na humihila sa short ni ate. Kakaiba naman ang kinikilos ng babaeng ito nang mapansin ng lalaki na tila sinasaniban ito at wala sa sarili habang nakaharap sa video. Kaya naman nilapitan ng lalaki upang suriin kung ano nga ba ang nangyayari sa babaeng ito.
Ih, di kepala lu apa ini? Kepala lu apa nih? Ih, nyangkut. Ih. Nyopet. Mau ngumpet lu, mau korupsi lu. Oh, ngumpetin di belakang pelakok.
Sa bahay na ito, kuhang-kuha ang pagsilip ng multo. Makikita natin dito na mahaba ang buhok at nakalisik ang mga mata. Ang video na ito ay kuha ng sinit up na kamera dahil ang nakatira dito sa bahay na ito ay nakakaramdam ng kakaiba. Kaya naman naglagay siya ng kamera upang sa ganun makita niya at malaman niya kung ano nga ba ang nanggugulo sa bahay na ito.
Habang nagpapahangin at nagre-relax ang taong ito sa lugar na ito, ay may napansin siyang white lady. Walang muka. Nagparamdam naman ang mga multo na ito matapos tawagin ng isang lalaki na naglalaro ng kija. Kaya naman pinagsisihan niya ito sa pagtawag sa mga multo dahil ang mga multo na ito ay masasama dahil sa kabila ng pagtawag sa kanila ay sinaktan at pinatay ang lalaking naglalaro ng nakakatakot na larong ito.
Sí, como que noto algo raro. Noto una sensación extraña.
Dahil sa pagtawag niya sa mga multong ito, dito na nagsimula ang malagim na sinapit ng lalaking ito dahil sa pagtawag niya sa mga multo ay laging nagpapakita at nagpaparamdam sa kanya at hanggang sa patayin siya ng mga multong ito.
Ya está muy débil, su fuerza, usan ellos toda esa fuerza vital que te quitaron y te prensan y te aplastan, así, ¿me entiendes?
Panoorin ang susunod na eksenang ito.
Y es entonces cuando la persona cae enferma, grave y incluso las llevan hasta la muerte, ¿sí? Si esa cosa no se retira o no se le quita de ahí, ese lugar.
Dahil sa nangyaring ito ay mas maigi na huwag paglaruan o pakialaman ang mga bagay na hindi sa atin dahil may mga nagmamay-ari nito na hindi natin kaparehas. Kuha naman ng CCTV sa labas ng bahay na ito nang reviewin nila ang kanilang CCTV. Makikita dito ang paglutang ng tela.
Nakita nyo ba yung parang damit lang na lumutang pataas? Dahil sa kanilang nakita ay nakaramdam sila ng takot dahil hindi lang sila ang nakatira sa bahay na ito. Hingian ko kayo ng opinyon kung kayo ang nakakakita ng ganitong nakakatakot na eksena. Ano ang iyong gagawin? Sa malawak na kalsada naman na ito na tila mayroong isang nilalang na palakad-lakad. Kaya naman nang mapansin ito ng naka-assign na cameraman ay sinubaybayan niya ito hanggang sa ito ang kanyang natuklasan. Isa pala itong aswang. Isa ito sa patunay na hindi lang tayong mga tao ang naninirahan sa mundong ito. May mga mas malalakas at makapangyarihan pa kaysa sa mga tao. Isang lalaki ang nag-record ng kanyang pagtulog dahil di umano gabi-gabi siyang pinabangungot na parang may isang nilalang na nakapatong sa kanya. Habang siya ay natutulog, makikita sa kamera ang nilalang na gumagambala sa kanyang pagtulog.
Tiyak na marami din sa atin ang may ganitong pangyayari habang tayo ay tulog. Isa na naman ito sa patunay na mayroong gumagambala sa masarap na pagtulog natin.
Oh shit, the teddy bear's got an eye. Oh, there's blood on that thing, there's blood on that fucking thing, look at it. Oh shit! Oh my God! Oh shit! Oh fucking hell!
Nagsigawan sa takot ang mga taong ito dahil sa kanilang nakita na nilalang sa labas ng bahay nang bigla itong lumutang at maglaho na parang bula.